Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin ang pag-check palagi ng ating baterya ng ating mga sasakyan. Alam ko guys, no, karamihan sa atin ay hindi po masyado binibigyan ng pansin ang kalusugan ng baterya ng ating sasakyan. Pero guys, napaka-importante po. Ako kanina guys, no, pumunta po ako sa trabaho and then wala po kaming pasok kasi may bagyo. When I started the engine of my car, hindi po siya nag-start. Mabuti na lang may tumulong sa akin na nagtatrabaho din sa amin at bumili kami ng bagong baterya. Pwede naman i-charge ang battery pero hindi po siya long-term solution. Karamihan po ng mga baterya ng sasakyan ay tumatagal po ng 2 taon. Kung swertihin, kung magandang uri, ay umaabot pa po ng 5 taon. Depende po yun sa inyong gamit at quality ng battery ng inyong sasakyan. Medyo kamahalan din ang mga baterya ng sasakyan guys. Umaabot din ng mga almost 4,000, iba nga 7 to 8,000 pesos. Depende po yun kung malaki ang sasakyan, malaki din kailangan na battery. Isa po sa mga tips na maibibigay ko sa inyo para mapanatili ang kalusugan ng baterya ng sasakyan, huwag masyadong dagdagan ng mga accessories na kumukonsumo ng power sa battery nyo kasi yun po ang kadalasan ang mga dahilan kung bakit hindi tumatagal ang ng baterya ng inyong sasakyan. Pangalawa guys, no, huwag niyong lagyan ng mga sound system at mapatong ng mas kasi po isa din yung factor kung bakit hindi tumatagal ang baterya ng inyong mga sasakyan. Kung may mga issue kayo sa electrical ng inyong sasakyan, ipa-check agad sa auto mechanic or auto electrician na marunong talaga kung ano ang problema ng inyong sasakyan. Alam nyo guys, napakainam po na huwag po tayong malagay sa alanganin, maaberya at hindi tayo makaalis sa ating kung saan tayo nakahinto, no, kung mahina ang baterya ng ating sasakyan. Isa pa pong tip, make sure po na may extra pera kayo kasi kung in terms of emergency ay may pera kayong pambili ng baterya ng inyong sasakyan. Okay, and then i-check ang mga terminals ng inyong sasakyan kung may mga rust or kalawang kasi ang poor conductivity ay isa ding dahilan kung bakit hindi masyado maganda ang flow ng current ng inyong battery sa inyong sasakyan guys. Yun lang po guys, maraming salamat sa inyong panonood at suporta. Please like, share, and huwag kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Ingat po tayo lagi. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Paalam guys, I love you all. Kita-kita po tayo sa susunod na video.